Morning, two o'clock na ng umaga. At ito na yung araw na uuwi na kami ng Dingalan. Kaya makikita nyo makalat. Makalat yung buong bahay. Kasi lahat, isasakay ko tong mga to sa truck, sa L three. Pati itong T V namin, yan, mga damit namin, lahat yan. Isasakay ko lahat yan. Napag-isip-isip ko kasi na mukhang tatagal talaga kami dun. Dahil marami kaming pwedeng puntahan sa paligid. Hindi lang sa Dingalan, marami pang ibang spot sa Aurora na pwede namin puntahan. Naisip ko na doon talaga muna kami manirahan. Kaya lalagay ko lahat ng mga gamit namin doon, lahat ng gamit ng mga bata, yung mga pang-school nila. Ito na talaga ang gusto kong gawin sa buhay ko. Gusto ko talaga mag-explore, gusto ko explore ang, Ero, ang Aurora. Tapos, ihahatid ko pala yung parents ko sa airport. Kasi sila naman, papunta naman sila ng Davao kasi kasal nung pinsan ko. May sarili silang <laughs> lakad. Ah, mahaba-habang biyahe ito. Ang mali ko lang, wala akong halos tulog. <laughs> Hindi ako masyado nakatulog. Nakapack up na lahat. <laughs> Nakapack up na lahat. Nilagay ko na lahat dun sa truck namin. Iniwan naming gulo. Ayan. May maglilinis naman yan. Merong pupunta dito para linisin yung mga yan, ayusin yung bahay. Sila mami kasi on the way sa Davao, di ba? <laughs> Pa-Davao, Davao na lang. Sana all. Ito, alas tres na ng madaling araw, gising pa. Pero nakatulog naman. Sige na, say hi. Hi. Quaker Oats? Mm-hmm. Quaker Oats with malunggay. Okay na yan, kuya? Hmm, pwede nating sara yan. Hmm, pusa.
Napicturean ko naman na.
Ah, picture mo na. So, set up na tayo lahat dito. Diretso na si kuya. <laughs> Okay na lang yun.
Hindi na siya kumukutok ng gano'n.
So, yun. Alis na kami. Ah, uh, atid ko na sila sa airport tapos diretso na kami ng Dingalan. Yan ang ruta namin ngayon. So, yun. Tara, biyahe na muna kami.
Online checking. Ah, andyan tayo.
Nandito tayo, di ba?
Oo, Cebu Pacific.
Online?
Oo, online.
Oo.
Okay, wait lang. So, nandito na tayo sa, ano sa, anong, ano to, Terminal three, no?
Cebu pa. Mm.
Oo, Terminal three.
Terminal three.
Bababa na ba kami? Okay, di ba?
Teka lang. Ayan.
Oo, Dok. Alis na kayo, Dad. Sige, Dad. Ingat. Sige, Dad. Bye-bye. Say bye-bye.
Bye-bye! Bye-bye!
Nakaalis na sila, nakababa na. Masyado lang, masyado mabilis pangyayari dito sa departure. Pagkababa mo, sibat ka agad. Ayun na sila, oh. Ayan. Bye! Sigaw ka, wawa, bye-bye!
Bye-bye!
Ngayon, on the way na kami sa Dingalan. Kami naman ang pupunta sa aming province. Siya na yung katabi ko. <laughs> Ayan, pakita ka. Say hi.
Bye!
Time check.
Sarap tulog ko.
Time check, six thirty. Sobrang traffic dito sa departure. Yan. So, dinrop ko muna yung parents ko sa... So, dinrop ko muna sila mami sa si daddy sa sa airport. Dapat di ko sila ihahatid eh. Dapat kasi mauuna na ako sa kanila kaso gusto nila magpahatid sa akin sa airport. Ayoko talaga naghahatid sa airport. <laughs> Ayoko naghahatid sa airport. May trauma ako dyan sa paghatid-hatid ng airport na yan. Dati kasi ang nanay ko nagtatrabaho sa abroad. Tsaka pag hinahatid siya, tulog ako. Magigising na lang ako, aalis na siya. Oo, laking, syempre, ilang taon pa lang naman ako nun eh. Hindi ko pa naiintindihan yun noon kung bakit siya umaalis. Pero ngayon, naiintindihan ko kung bakit. Pero ngayon kasi pupunta lang naman sila ng Davao. Pero syempre, di ba? Yung trauma nan, yung, yung trauma ko <laughs> sa airport, nandun na. Kaya, hindi mo, hindi ko na maiiwasan yun. And we're back! Nasa Dingalan kami ngayon. Ay, nasa Dingalan na kami ngayon. Nakabalik din kami. Woo! Ewan ko kung kung aabot pa kami ng may liwanag. Ang dami namin dinaanan ngayong araw na to. Kung ano-anong dinaanan namin. Ang lamig ngayon dito. Tsaka, hindi ko na rin alam kung ano <laughs> sinasabi ko. Inaantok na ako. <laughs> Pasensya na, lutang ako kasi ano eh, wala pa akong tulog.
Ber months na. Wala pa to.
Eh, ganun talaga. Naglipat kasi kami ng mga gamit. So, kailangan namin tapusin to.
So nandito na naman kami sa Dingalan. Ang hindi nakakasawang lugar. Pasensya na, ang laki na ng eye bags ko. Ilang araw ako walang pahinga. Iniisip ko kasi talaga kung anong gagawin ko sa bahay. Hindi ko alam kung paano ko pagkakasyahin yung mga gamit ko doon. Pero okay lang. Nakikita nyo ba yung view ko sa likod? <laughs> Yan yung view ko sa likod. Standby muna ako saglit. Ha? Uwi na tayo. Papakita ko sa inyo yung bahay namin kung gaano kakalat. Andun na yung service namin.
I burned out like a wandering ember. I shone bright, then my journey was over. What I sought when I ran was back where I began. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home. I'm coming home. Leave open the gate, don't turn off the light, I'm coming home. Mm-hmm. Well, I scratched in the dirt for a while. I gained all that I knew for a price. In the end, what I found was nowhere near as nice. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home. I'm coming home. Leave open the gate, don't turn off the light, I'm coming home. Though I fought with my claws and teeth, though I elbowed my way to a seat, there be no kind of peace like you beside me. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home. I'm coming home. Leave open the gate, don't turn off the light, I'm coming home. I'm coming home. Nothing's as it seems in the photo. Nothing is as sweet going solo. Nowhere I can Ramble or roam could change my mind, could slow my coming home.
So, nandito na pala ako sa bahay ko. <laughs> Ah, uh, yan. Pasensya na makalat. Kasi tambak lang talaga kami ng tambak kanina nung nagbaba kami. Actually, di ko na nga na-videoan. Talagang medyo sabog na talaga ako. Yan yung mga kaldero, itong tubigan. Ako po.
No matter
Tapos, ito yan. Medyo naglinis na din ako dito kasi uh, kailangan linisin kaagad yan.
the storm,
Yan, ito yung ito ang aming kwarto. Hindi ko pa rin naaayos. Ayusin ko lang ito mabilisan mamaya. Uh, makatulog na din. Bukas na ako maglilinis lahat-lahat. Ah, uh, ito, may bodega pa ako dito. Marami pa akong gamit na nandito sa loob. Yeah. Ang dami ring mga gamit, table, lahat. Yeah. <laughs> Puro lamesa. Kasi nag-aaral, nag-homeschool yung mga bata. Dalawang boys ko, homeschool na silang dalawa. Kaya marami kaming table. Lahat kami puro computer. So, yun. Siguro yun muna vlog ko. Tatapusin ko na muna to dito. Kung mapapansin nyo, parang bakit ganun? Parang walang kwenta yung vlog ko. <laughs> Kasi, ah, uh, yun nga. Ah, uh, kailangan ko i-sustain kasi yung, ano, yung binigay sa akin ng YouTube na parang may kailangan akong i-reach. Ah, nagbigay na siya sa akin ng parang task or kailangan kong gawin para maging isang YouTuber. So, nagpapasalamat ako dun sa mga sumuporta sa akin. Uh, masaya ako. Oh, thank you. Thank you sa inyo. Hindi ko akalain mararating ko yun in just three months. Hindi ko akalain. Hindi ko talaga akalain. Akala ko wala susuporta sa akin eh. <laughs> Akala ko pag ako yung <laughs> ako yung nag-vlog, parang si Matthew parang ano yan, trip-trip. Ngayon, parang ano ba naman yan? Bad trip na. <laughs> Parang nakaka-bad trip panoorin. Eh, hindi ko alam. Hindi ko alam. Eh, yun, who knows, di ba? Pero at least, tinry ko. Binago ko yung sarili ko. Inayos, inayos ko yung buhay ko. Ha? Sino makakaalam kung anong talagang nakalaan para sa'yo, di ba? So, yun. <laughs> Pasensya na sa background, makalat. Um, bukas mag-aayos ako. Bawi ako next week. Di, uh, bawi ako. Gagandahan ko yung mga dapat kong gawin. Kailangan ko lang talagang Uh, i-maintain yung weekly ko na vlog. So, pasensya na kung puro ako yung nakita nyo, yung mga anak ko, yung mga chikiting bukid, talagang pagod sila. Si Ella pagod, yung baby medyo pagod, pero makulit pa rin.
I'm coming
Eh ako kasi sobrang pagod na. So, dito ko na muna tatapusin to. Pasensya na kung puro mukha ko yung nakita nyo.
no matter
<laughs> Nag-drone shot naman ako kahit onte. Please, bigyan nyo ako. Gusto ko lang talaga mag-thank you dun sa mga sumuporta sa akin. Ha? Thank you sa inyo. Thank you talaga. Sana huwag kayong magsawang suportahan ako hanggang dulo.
don't light, I'm coming home.
Promise, aayusin ko. Na, tsaka yung mga naniniwala sa akin. Thank you. Di ako babalik doon sa dati. <laughs> So, yun muna. Kay, pagod na talaga ako. Bye-bye muna guys. Bawi ako next week.
Well, I scratched in the dirt for a while. I gained all that I knew for a price. In the end, what I found was nowhere near as nice. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home. I'm coming home. Leave open the gate.